Gamit ko pala dito mga doy, si Layla de Lima, ang pinakamalakas talaga dito sa epical. So sobrang lakas nga nito, pinag-aagawan talaga to dito mga doy. Kaya ang gibuhat ko mga doy, ah, nagutulak ako kay baka makuha ng mga kalaban o kaya sa kakampi ko.
Di totoo yan. Bola lang yan.
Pero wag ka mga doy, wag mong masyadong maliitin itong si Layla kay sexy por biyain tao ni siya. Saka kailangan mo rin talaga dito kay Layla mga doy, shooter ka. Kaya yung sinasabi nilang si Layla pindot gaming, ah hindi gina tinuod doy. Subukan nyo kayang magpindot-pindot gaming lang dito kay Layla kung tumama ba yan. O diba dahil shooter ako, ah nakahiga na yung Hanabi mga doy.
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Mas magaling ang kamay ko dyan.
Pero bago ang lahat mga doy, tara luma muna tayo. Maraming salamat sa inyong oras kung tatapusin nyo pa. Kung wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagpaghulat in tao na sabihan pa kita. Umisog na nga yung Hanabi dito mga doy. Ah, sinundan talaga niya ako. Akala siguro niya, di yung kumusukol niya. Be sige, sulayan nato ng katag ni mo karon. O, di ba? Ako pa rin nagwagi mga doy, kahit kapiranggot na lang kabutang ko.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Murag lugi man ako dito kasi dalawa man in taon sila. Pero ah, susukol pa rin tayo mga doy. Huwag niyong kalimtan mga doy na Layla ka. Ay salamat, umabot din in taon yung Estes. Kaya yung buhay ko mga doy nadagdagan. Kaya umisog ako dito kaso yung isog ko at tinulak man ako ng flicker ko. Buenas man hinuan.
Sayang!
Ang galing pa niyang mag-check boss mga doy, di ba? O, makita mo talaga yan pag nandyan yan kasi ah, umabtik man talaga yung lakaw mo dyan mga doy. Tapos nag one by one na naman kanya Hanabi dito. Ah, nabutangan na naman. Ah, humigda na naman siya mga doy. Sos Mariosep Kalayla. Nakitaan niyan mga doy kung gaano ako ka-shooter mga doy. Ang Hanabi nga, nagpatapini na lang yung taon sa tore niya. Guguguguguguy. Adilikid sa ako mga doy, kaya yung flicker ko, tinulak ako. Pero ah, babalik tayo dyan mga doy. Nararamdaman ko talaga mga doy, bugha gini. Agoy! Bugha na naman ang kabutang niya mga doy. Dumuaw na rin ako dito sa mid mga doy. Kaya lang yung dirot bigla mang tumalon. Sos Mariosep, murag impas ang kabutang ko rito ah. Uy, kaya pa di ay. Agoy, sinulod pa ako. Pinos na pala namin yung mid dito mga doy. Kaya lang lumugpot ng dirot. Uy, naunsa ka doy. Ano, bigla ka na lang nalipong ah. Tingnan nyo maigi yan si Layla mga doy. No, pero kinding-kinding lang yan siya. Pero ah, sakit kung kain ni iyahang kuan. Pusil-pusil. Mura man og nagsakay og kabayo. Ops, tika lang yung minyak mga doy. Kunin natin yan. Kailangan makuha natin yan. Kaya ah, pinakaunang minyak natin yan ngayong season na to. Ibigay mo na kasi. Aguroy, hindi umabot. Mahinayon kasi lihok din to si Layla eh. Pakinding-kinding pa kasi, napakasayang tuloy yung minyak na yon.
Naging pakiramdam ko tuloy mga doy, parang minions lang yung binabanatan ni Layla. Nang humi lang kasi in taon sila, murag sukaan ba. Tingnan yung Dyrroth dito mga doy, ano, ano, stack up na gid siya in taon. Alam din kasi niyang wala na siyang magagawa mga doy, kaya nag-stack up na lang in taon siya. O kita mo dito mga doy, oh. Yung support na nila in town, gusto pa in taon makawala. Kaya lang yung flicker ko, tinulak pa ako. Pasaway ka flicker ka, hindi ka lumuoy ah. Sakit din talaga to si Layla mga doy, lalo na pag marunong ka talaga mag-aiming. Ah, buga din ang mga butang nila diha. Pakiramdam ko nga parang niwalis lang sila ni Layla dito mga doy eh. Unsa da ni Layla. Tapos sabihin nila talagang pindot gaming si Layla. Ah, di ko mutuan na mga doy, kahit kayo, wag din kayong maniwala dyan. Ako na nagsasabi sa inyo mga doy, hindi kayo. Kaya shout out sa lahat ng mga Layla user dyan na lagi ang taong napipintasan mga doy pag napick ang taon si Layla. Alagi ragi kasabaan, hindi kasi magsalig eh. Salig lang ay pero ayaw ragi paglaom.